Ang Demon Elimination Order ay isang elite killing group na itinatag ng Miriam Alliance bilang tugon sa assassin organization ng Demon Union, na binubuo ng 99 na miyembro na nakaayos sa apat na tier. Ang bawat miyembro ay bibigyan ng call number mula 2 hanggang 100 na tinutukoy ng kanilang antas ng kasanayan. Si Hayek Musang ay ang may titulong numero 100, na itinuturing na pinakamahina sa lahat ng Demons Eliminators Order. Mayroong dalawang strata sa loob ng organisasyon. Ang unang rata ay binubuo ng mga miyembrong may mataas na ranggo na may autoridad na manguna sa mga grupo batay sa mga misyon na kanilang ginagawa. Ang mga miyembrong nakararanggo sa itaas 30, karaniwang nagmula sa prestihiyosong martial sects at clans, na nakikinabang mula sa access sa mga elixir at espesyal na pagsasanay mula sa murang edad. Kasama sa ikalawang strata ang mga natitirang miyembro mula sa mas maliliit at katamtamang laki ng mga martial sects clans o martial academies. Ang mga miyembrong ito na mas mababa ang ranggo ay madalas na tinitingnan bilang mga nauubos na pond at mga pond. Ginagamit ng mga miyembrong may mataas na ranggo upang makamit ang kanilang mga layunin. Halimbawa, mayroong kaso ng numero 97, isang kamakailang idinagdag sa Demon Eliminations Order, na nagwakas sa kanya. Mabilis, itinulak siya sa isang imposibleng misyon ng numero 19, na pinilit na pasanin ang bigat na para sa kanyang kasama. Sa kabila ng numero 97 na sakripisyo, ang misyon ay natapos sa kabiguan, at ang target ay nakatakas ng gabing iyon. Ang numero 19 na ay walang kabuluhang kinutya ang numero 97 para sa kanyang mga aksyon. Habang si Hayek, na ayaw manindigan ay hinamon ni Idol ang numero 19, na itinuro na ang kanyang walang ingat na plano ang nagkamali. Pinilit niya pasulong ng utusan silang umatras, na naging sanhi ng ika-97 na kamatayan habang iniligtas niya ang buhay ng numerong 19 at siya ay nagligtas. Nakilala ni Hayek ang kawalang ingat ng kanyang mga aksyon, at ang numero 19 na ay gumanti ng suntok. Hiniling niyang malaman kung ano ang sinisisi sa kanya ni Hayek at kung paano siya naglakas loob na murahin siya. Biglang sumulpot si number 5 sa likod nila at binalaan ang number 19 na huwag masyadong itulak. Ang kanyang mahigpit na presensya ay naging numero 19, kinakabahan, nagtatanong kung nakita niya kung paano siya tinatrato ng numero 100 na itinuturing niyang mababa. Number 8, naghahagis din ng nagbabantang sulyap. Ang reinforced number 5's authority at number 19 back down number 5 at number 8 ay may kapangyarihan at lakas na patahimikin ang number 19 ng madali. Ngunit hindi magawa ni Hayek, sapagkat siya ay itinuturing na mahina sa kanilang hanay pagkatapos ng pangyayaring iyon. Natagpuan ng mataas na pamatok ang kanyang sarili na madalas na nakatalaga sa mga misyon ng pagpapakamatay na inilagay sa mga linya sa harap at binigyan ng pinakamapanganib na mga gawain, nakatagpo siya ng hindi mabilang na mga sitwasyong nagbabanta sa buhay. Minsan ay hinarap ni Number 5 si Hayek, kitang-kita ang kanyang pag-aalala habang tinanong niya kung ilang beses siyang nasugatan ng husto sa buwang yon.
Hindi niya maintindihan kung bakit ipinipilit nito ang sarili sa sobrang sukdulan, nagsisinungaling, nasugatan at nakabenda. Ipinaliwanag ni Hayek na kung hindi niya gagawin ang mga misyon na ito, ang isa pang miyembrong mababa ang ranggo ay maaaring makatagpo ng malungkot na kapalaran. Determinado siyang maging mas malakas at tiyakin ang kanilang kaligtasan. Bilang tugon, sinabihan siya ng Number 5 na magpatuloy ayon sa nakikita niyang angkop, ngunit nilinaw niya na sasamahan niya siya sa bawat misyon. Dahil ayaw niyang makita siyang makatagpo ng kanyang kamatayan. Lumipas ang mga taon sa nakakapanghinayang paraan. Walang nakaligtas sa ranggo sa ilalim ng ika-70 posisyon, maliban kay Hayat. Natapos niya ang higit pang mga misyon kaysa sinuman sa loob ng organisasyon. Dumating ang isang sandali nang ang mga tao ay tumigil sa pagtukoy sa kanya bilang ang pinakamahina na numero 100. Sa halip, sinimulan nila siyang tawagin ang huling numero 100 sa buong panahong ito. Ang numero 5 ay nanatili sa palaging presensya sa kanyang tabi at habang ninanamnam ni Hayek ang paminsan-minsang mga sandali ng kaligayahan sa gitna ng mga malaimpyernong pagsubok, isang bagong figura ang pumasok sa kanyang buhay. Ang Swords Deity na si Morong Sangji ay nagpaabot ng isang alok, isang sertipiko ng serbisyo militar na magpapahintulot kay Hayek na umalis mula sa patuloy na pakikidigma at bumalik sa kanyang bayan. Ang pagkakataong ito ay ipinagkaloob batay sa malawak na talaan ni Hayek ng mga matagumpay na misyon at kontribusyon sa organisasyon. Si Hayek, na kainahinala sa hindi inaasahang alok, ay nagtanong kung mayroong isang tiyak na dahilan sa likod nito. Inilagay ni Murong Xiangji ang isang kamay na naka-infuse ng enerhiya sa mesa at nakarating kaagad sa punto. Ipinaliwanag niya na ang bagay ay umikot sa numero 5, na inihayag siya bilang kanyang anak na babae, si Murong Jiang Wei. Ang paghahayag na ito ay ikinagulat ni Hayek dahil hindi niya alam ang kanyang lahi. Nagpatuloy si Murong Sanjay, na binibigyang diin na si Jiang Wei ay hindi isang ordinaryong tao, kundi isang martial academy student mula sa kanayunan lang ang madaling malapitan. At saka, engaged na siya kay Tai Yangan, ang apo ng pinuno ng Murim Alliances na si Tai Wang Mo. Sa kabila ng mga komplikasyong ito, pinaalala niya kay Hayek ang malaking kontribusyon sa alyansa at ligtas sa malaking panganib na ginawa niya para kay Jiang Wei. Ito ay bilang pagkilala dito na ginawa niya ang kanyang alok. Dapat na maunawaan ni Hayek ang kanyang posisyon, umalis kaagad at hindi malinaw ang ideya ng paghabol sa kanya ng may panginginig. Ipinaliwanag ni Hayek na kailangan niyang tanggihan kung iyon ang tanging dahilan sa likod ng alok. Ipinahayag niya na ang ama ni Number 5 ay hindi niya napigilan ang damdamin ng kanyang fully grown na anak. Gayunpaman, nangako siyang makinig sa opinyon ni Jiang Wei tungkol sa bagay na ito at kumilos ng naaayon.
Kung pipiliin nitong igalang ang kanyang pakikipag-ugnayan, tahimik itong magpaparaya. Bago pa makasagot si Hayek, bigla niyang nakita ang matalim na dulo ng isang talim na nakatutok sa kanya. Namanipula ito ni Morong sa kanyang lakas nang hindi na kailangang magtaas ng kamay, na ginagawang malinaw ang kanyang intensyon. Umikot ang enerhiya sa paligid ni Morong, at binigyang diin niya na hindi lang siya nagre-rekomenda. Dahil sa takot sa sitwasyon, inipon ni Hayek ang kanyang lakas ng loob at tinanong kung ang kilalang diyosa ng pangkating Ortodokso ay gumagamit ng mga banta tulad ng isang karaniwang ruffian, mula sa pangkat na hindi karaniwan. Tumigil sandali si Morong, at pagkatapos ay binawi ng dalawang daliri ang talim. Kinilala niya ang mga natatanging katangian ni Hayek bilang huling bilang 100, ngunit binanggit ang kanyang kapanganakan. Itinuro iyon ni Morong na kung itinuturing niyang importante si Jiang Wei ay mahalaga, hindi isinaalang-alang ni Hayek ang kanyang kaligayahan. Lumaki si Jiang Wei na sagana mula pagkabata, lubos na kaibahan mula kay Hayek na naulila, nagdadala sa paglipas ng panahon, baka maalala niya ang kanyang dating buhay kasama ang lahat ng mga karangyan. Habang si Hayek ay nauubos ng pagkabalisa, patuloy na iniisip kung ang kanyang asawa ay tunay na kontento na nag-aalala na siya ay nagsakripisyo ng labis para sa kanya at maaaring magalit sa kanya o kahit na umalis para sa kanya. Naiwang tulala si Hayek sa mga puntong ito. Nagpatuloy si Morang, na inihayag na si Jian Wei ay lumahok sa tatlong misyon na nag-iwan sa kanya ng malubhang pinsala. Sa kanyang pagbabalik, habang gulat na tumingala si Hayek, itinuro siya ni Morong ng isang daliri, mahigpit, na nagpapaalala sa kanya na sa lahat ng tatlong pagkakataon, tinangka ni Jiang Wei na iligtas siya. Tinanong muli ni Morong si Hayek kung talagang naniniwala siya na may kakayahan siyang pasayahin siya. Nakakainis ito para kay Haya, at gayunpaman ay nasumpungan niya ang kanyang sarili na hindi makabuo ng tugon. Ito ba ay isang bagay na nakalimutan niya noong panahon niya sa Demon Elimination Order? O sadyang tinatanggihan niyang tanggapin ang agwat sa pagitan ni numero 5 at numero 100 na palaging kapansin-pansin at ito ay mabigat sa kanyang isipan? Binigyan siya ni Morong ng isang buwan para pag-isipan ang kanyang desisyon. Nabanggit niya na iiwan niya ang Service Transfer Certificate para kay Hayek. Pagsasaalang-alang ni Hayek at pagkatapos ay umalis, iniwan si Hayek na mag-isa sa kanyang mga iniisip makalipas ang isang buwan. Si Hayek ay itinalaga sa kanyang huling nakakatakot na misyon sa kasalukuyan sa loob ng kagubatan. Si Hayek ay nagsasanay ng taimtim at masigasig. Hinahawakan niya ang kanyang espada ng may tumpak na paggalaw ng eksperto, na gumagawa ng usok at hangin habang nagsasanay siya. Sa wakas, itinutusok niya ang talim sa lupa at hindi gumagalaw habang unti-unting nawawala ang usok.
Nagpakawala siya ng malalim na buntong hininga at naalala si Jiang Wei, na naunang nagpapahayag ng kaluwagan sa paghahanap sa kanya na ligtas at sa paghahanap sa kanya na ligtas at ang nagngangalit si Hayek sa sama ng loob at sumisigaw, na nalulula sa pagkabigo at galit. Sa Mount Si Aliao, malapit sa Yangzhou County, isang grupo ng mga gwardya ang nakatayong alerto habang nakabunot ang kanilang mga espada. Naghahanap ng isang tao, kumpiyansa ang pinuno sa harapan na pumunta sila sa ganitong paraan, kahit na hindi niya inaasahan na ang kanilang quarry ay kumilos na parang mailap na multo. Ang isang gwardya ay nagmumungkahi sa kanilang pinuno na dapat nilang isaalang-alang ang pagsuko sa pagtugis, na nagpapaliwanag na ang pagpapatuloy sa landas na ito ay magdadala sa kanila ng diretso sa Yangzhou. Maaaring maging mas mahirap ang mga usapin kung matuklasan ng Iron Blood Battalion ang kanilang presensya. Ang pinuno ng grupo ay nakakuyom ang kanyang panga sa pagkadismaya, nainis sa ideya ng pag-abandona sa pagtugis dahil sa isang di makatwirang hindi pagsalakay na sinusuportahan. Gayunpaman, ang kanilang pag-aalinlangan ay maikli ang buhay habang ang isang misteryosong figura ay humakbang pasulong, na tinitiyak na hindi sila mag-alala. Ipinahayag niya na siya ay personal na dumating upang ipadala sila sa kabilang buhay. Kinikilala siya ng grupo ng mga gwardya bilang isang kaaway at inihahanda ang kanilang mga sarili para sa isang labanan para sa isang labanan. Ngunit ang misteryosong figura ay ngumiti lang, nakakatakot, na nagmumungkahi na hindi gaanong masakit kung mananatili sila at hindi lalaban. Ang pinuno ng grupo ay nag-infuse sa kanyang espada ng isang aura, na kinikilala na gaano man katiwala ang kanilang kalaban, hindi niya posibleng haharapin ang limang elite mula sa walang limitasyong paraan, lahat sa kanyang sarili, aniya. Ang kakaibang lalaki ay tumawa at sinabi na hindi niya sinabi na siya ay nag-iisa. Nanlaki ang mga mata ng leader ng grupo, at parang on cue, mas maraming lalaki ang lumukso mula sa kanilang mga nakatagong posisyon sa mga puno. Ang pinuno ng grupo ay agarang nagbabala sa kanyang mga tauhan na mag-ingat sa pananambang. Sa susunod na sandali, ang hangin ay napuno ng dugo at mga hiyawan bilang isang matinding labanan at kalmado. Nang maglaon, isang grupo ng mga pulubi ang natitisod sa walang buhay na mga gwardya. Matapos basahin ang mga tag sa kanilang mga uniforme, kinikilala nila ang mga ito bilang kabilang sa Unbothered Manner Group. Ang isang masusing pagsusuri sa mga katawan ay nagpapakita na ang kanilang mga leeg ay nagsimulang tumigas, ngunit ang kanilang mga mag-aaral ay nanatiling malinaw. Nagmumungkahi na sila ay pinatay mahigit 2 oras lamang ang nakalipas. Walang mga palatandaan ng isang mahusay na labanan. Lumilitaw na sila ay walang awa na pinatay. Ang punong pinuno ng pulubi ay nag-iisip kung ito ay maaaring gawain ng mga partikular na individual. Muli, bilang 8 degrees, na binabanggit na ang mga sugat sa mga bangkay ay kahawig ng mga natagpuan sa mga bangkay na kanilang nakatagpo sa Yanho Kanji County.
Ang punong pinuno ay nagpahayag ng panghihinayang na sa kabila ng kanilang agarang pagtugon nang matanggap ang balita ng insidente, sila ay isang hakbang pa rin sa likod. Sa ngayon, inutusan niya ang numero 8 na tipunin ang lahat ng mga pulubi sa paligid at masusing hanapin ang 2 milya radius, na ibabalik ang anumang kaina-hinala. Bukod pa rito, dapat nilang ipaalam sa Unbounty Group ang tungkol sa insidente. Habang sinisipsip ng punong pinuno ang kanyang mga inumin, iniisip niya ang 6 na buwan ng paghabol sa iligal na organisasyong trafficking na ito. Nagtataka siya kung nagkaroon na ba ng ganitong nakakainis na pagtugis sa kasaysayan. Determinado siyang makuha sila sa oras na ito. Isang araw sa Dragon Tiger Martial Academy, nagtuturo si Tahoe ng mga bagong admission. Ang mga diskarte ng Dragon Tiger, habang si Hayek ay nagmamasid mula sa malayo, isang pahiwatig ng pagmamataas at kasiyahan sa kanyang ekspresyon. Biglang sumulpot si Jiang Wei sa likod ni Hayek, binabanggit ang maunlad na kapaligiran ng Martial Academy. Tinitigan ni Hayek ang pagsasanay na may pahiwatig ng kahinaan at inamin na ang lahat ng kanyang mga alaala ay nakatali sa lugar na ito. Binanggit niya ang kanilang mga pinagsamang alaala at nagtanong kung pinahahalagahan din niya ang mga iyon. Saglit na nag-alinlangan si Hayek, pagkatapos ay tumalikod, na nagsasabi na iyon ay mga alaala lamang. Kaya't dapat na niyang bitawan si Jian Wei at ikinuyom niya ang kanyang mga kamao, nanlamig ang tono nito. Habang sinasabi niyang hindi uubra sa kanya ang mga kasinungalingang nito. Siya ay desperadong nagtatanong kung bakit siya kumikilos ng ganito, na binibigyang diin na kung naiintindihan niya ang problema, maaari silang magtulungan upang makahanap ng solusyon. Pagkatapos ng isang paghinto, sumulyap si Hayek sa kanyang balikat upang salubungin ang kanyang tingin at itinanong kung talagang gusto niyang malaman ang katotohanan. Iginiit niya na sabihin ito sa kanya, na nag-udyok sa kanya na ihayag na ganito ang ginagawa niya dahil pinahihirapan siya nito sa tuwing makikita niya ang mga alaala ng mga araw na iyon. Muling lumalabas kasama ang matinding sakit na hindi na niya gustong maranasan muli. Ang mga ito ay mga alaala ng pinakamasamang sandali ng kanyang buhay. Inamin niya na natatakot siya na baka bumalik ang impyerno ng nakaraan. Tumayo sa harap niya si Hayek, magsasabing kung ang lahat ba ng kanyang mga salita ay kasinungalingan pa din para sa kanya. Namumula ang kanyang mukha sa mga luhang namumuo sa kanyang mga mata. Habang si Hayek ay tumalikod at inutusan siyang bumalik sa kung saan siya nararapat. Nang maglaon, habang nag-iisa si Hayek, sumandal siya sa isang pader na mates, tinitiyak ang sarili na tama ang ginawa niya. Naniniwala siya na para matapos na ang lahat, dapat niyang putulin ng tuluyan ang kanilang koneksyon. Ito ang tanging paraan para mabuhay ni Jiang Wei. Umaasa siyang makakalimutan niya ang isang tulad niya at makakatagpo ng kaligayahan.